Yo, magandang umaga mga katalbog. Ayan, kaganda ng umaga. Pero marami ng kuliglig. <laughs> Ayan, nagkakape na kami ni Katalbos dyan. Habang nag-iisip ko anong magagawa namin. Kung darating ba si Katagay. At ito na nga, nakaready na yung mga kawayan. At saka yung krudo na pinahitan ko yan. Ikakabit yan sa likod ng bahay. Kaya pinipare ko na agad pagdating na pagdating ng brush. Binrush ko na pati itong lamesa namin. Binrushan ko ng krudo para hindi langawin. Ayan, kita nyo naman, ang ganda ng lamesa, oh. Ayan. Ay, ulam, ulam kami dyan. Ayan, oh. Buro, ang almusal, tsaka itlog. Ayan, may danggit pa. Mayroon ulit itlog. <clears throat> Excuse me po. <clears throat> Excuse me po. Ayan, nagdatingan na nga sila. Si Katagay, nandyan na nga. Si Daddy, nandyan na rin. Nag-almusal na rin dito bago magsimula magtrabaho. Ayan, oh. Pinagpitripan nila yung buro. Masarap sa buro. Tsaka may okra na magulang-gulang na. Nadali yata kami ng okra. Pero napagtiyagaan kainin. At pagkatapos kumain, ayan na nga, oh. Pinasintahan na nila yung likod ng lababo. At bubuhusan na namin yan. Ayan, si Katagay nagwawalis na. Naglilinis na. Masakit daw sa mata. Ayan, yung mga natirang almusal. At dyan, ready na yung buhos mamaya. Nakaprepare na nga yung bubuhusan, nakaporma na. Bubuhusan na yung kalan. Yan, dyan, dyan ipapatong yung kalanan. Tapos sa gitna yung pinakalababo niyan. Ayan yung kalan niyan. Ayan. Ayan na nga, nakaready na nga rin yung halo natin dyan. Ayan, niluluto na lang. Titikman daw nila mamaya yan kung matabang. Ayan o. Nakaready na yung halo. At ito na nga, nabuhusan na nga namin tong kalanan na yan. Ayan o. Nabuhusan na namin kalanan, tapos nabuhusan. Pinapatag na nga lang yan ni Daddy. Ayan o. Inaayos na lang niya yan. Mamaya susunod na namin yung lababo at saka yung patungan ng pingganan. Ayan o. Ayan, ayan na nga. Pinoporma na ulit ni Daddy yan. Nasinta na ulit yan. Mamaya bubuhusan ulit namin yan. Binabakalan niya na yan. Mamaya popormahan na. <clears throat> Excuse me po again. Ayan o. Pinoporma na ng bakal. Nabakalan na. At ito na nga, nananghalian kami. Nagdatingan nga yung mga boss namin. Kaya sabay-sabay kami mananghalian dito. Ayan ang ulam namin, munggo na may chicharon at tokwa. Ito nga pinipipara namin sa tatlong bata kasi hindi nasasali sa ano. Ang pagdating ng merienda, ayan, oh, kita nyo naman, oh. Spaghetti, macaroni, spaghetti. May merienda kaming spaghetti.
Ayan o, niluto lang namin sa kahoy yan. Napadami nga yung macaroni dyan, kaya medyo maputla. Kasi baka mabitin eh. Pero masarap naman kasi corned beef ang ano niyan, ang sahog. Kaya malasang malasa yan. Ayan.
Buti na gin na dyan ah.
As ito na nga, ginabi na nga kami. Ito na nga, ito naman oh. Pero natapos naman namin kahit gabi na. Ginabi na kami, natapos ng buhusan tong lababo ito. Medyo tuyo na nga itong patungan ng kalan. Itong lababo at saka itong patungan ng pingganan.